Ayun, palpak. Ito. Ano, kailangan daw ng emergency sa barangay, mga kabet. So dinaanan lang natin yung barangay. Hindi kasi nila sinabi-sabi na dito daw sa Siayan. Okay guys, papunta tayo na ngayon ng Bayan of Siayan para asikasuhin yung papers ng ating asawa, no. Yung MDR niya kasi ay expire na. So pinapapunta tayo ng hospital sa Siayan para i-renew ang kanyang MDR. Papunta tayo ngayon ng Bayan ng Siayan, mga bay, kasi sa Bayan ng Siayan siya na pinanganak yung ating asawa. Tara, samahan niyo ako sa ating road trip as Sindangan to Bayan ng Siayan, Zamboanga del Norte. Tara mga bay, let's go! Dito na tayo sa boundary ng Siayan. Welcome Siayan yung nakalagay dito, mga kabets. Tara, tuloy na tayo. Parte na to ng Siayan, ito yung barangay Siayan, mga kabets. Ganun pa rin ang estilo natin. Kahit wala tayong kabukasan panahon natin. Ito na lugar, maraming nadisgrasya dito, mga bay. Ayan o.
Marami na disgrasya dito. At may nadisgrasya pa dito na ikakasal na sana. Tusok sa ano, papatusok ng litson. Dito kasi ano to, double curve to, double kurbada to dito. Double kurbada at saka talagang mataas yung bajada, mga bay. Nag-ayos ng ano dito. Request nila.
Yun, mga kabets. Dito na tayo mismo sa bayan ng Siayan, Zamboanga del Norte. Alright. Hahanapin lang natin yung office na binigay nila sa atin na pangalan. MDSO. Yung office na nakalagay. So, dito pala tayo nadisgrasya, mga kabets. Kurbada na to. Dumiretso tayo. Buti na lang walang masama nangyari sa atin. Ayan, ito na yung bayan ng Siayan, Zamboanga del Norte. Maliit lang to na bayan. Ayan. Dito na tayo mismo sa bayan ng Siayan. Yan, mga bay, dito na tayo mismo sa bayan ng Siayan, sa kanilang municipality. So, ito na yung kanilang municipality at ito yung hinahanap natin na office, mga ka-BH, sa kanilang municipality at ito yung mismo yung hinahanap nating office. So, nagtanong na din tayo sa may nakita tayong pulis. Ang ganda ng kanilang municipality, mga ka-BH. So, ayos, napakaganda. At bago-bagong pintura talaga. Yun. So, tahanan natin yung ano natin. Para follow up natin na mga papers para sa ating asawa. So, tara. Saka ang init pa. Update na tayo mamaya, mga bay. Ayun, palpak. Ito. Ano, kailangan daw ng indigency sa barangay, mga kabet. So, dinaanan lang natin yung barangay. Hindi kasi nila sinabi, sabi na dito daw sa Siayan. Sabi ng Hospital Sindangan, mga kabets, kasi magkaiba ng municipality. So, balik tayo sa aming barangay para ano na, kukuha tayo ng indigency, mga kabets. So, wala tayong magawa, yun na ang ano nila, proseso nila. Ayun, mga bay, dito na tayo sa barangay ng Dinuyan. Dito na yung ano nila, barangay hall. Ano na tayo?
Diretso na tayo sa ating sadya dito sa pagkuha ng Certificate of Indigency. Yun ang hinahanap doon sa municipality. So, kuha na tayo dito. Tanong tayo magtanong. Alright, tara, update lang tayo mamaya.